Eh yun, pagkatapos ng bagyong Jenny, ah, magtatanim ulit tayo. Dadagdagan natin yung tinanim natin kahapon sa tambak. Gagawin natin kahit one hundred fifty. So ito yung mga kinuha nating pananim na nyog dito sa fish pond natin number one. Tatanim natin doon sa fish pond ng kapatid ko or fish pond number two. So update lang. Ito mga konting nyog na nakuha natin. Tapos pupuntahan natin yung iba. Ito, kunin natin lahat yan. Ito oh. Yan. Kunin natin lahat. So update yung mga kamuteng kahoy natin dati na yung mga bantay ayaw ano mag tanim pero gustong maghukay. Nandyan yung mga kamuteng kahoy, nyog. Ito yung kamuteng kahoy dito. So may tanim din tayong napier dati dito. Mga nyog natin. Ito yun mga napier natin. Yan. Kamuteng kahoy, yung kalamansi. After two years, ganito na sila kalaki. So madami pa dyan. Titingnan natin. Ito yung napier. Itong napier purpose natin, para may mapagkukuhanan tayo ng pananim binhi. Ito yung kalamansi ang taas. Oh. So dito sa fish pond number one, yung mga napier, lalaki na rin. Sumabong na rin sila. Itong nyog, tanim natin to. So kalamansi oh, taas. Yung mga napier natin, ano na, ah, lumalaki na rin. Kalamansi, nyog, tanim natin yan. Ito oh. So napier. Ito mga nyog oh. Tanimin natin yan. Dito may kalamansi, pero mukhang inuod. Ay konti pa lang. So ito, hindi ko alam bakit mayabong itong kalamansi na to. So survival of the fittest kasi nung summer. Ngayon malalaki na sila. May isa tayong ano dyan oh. Ah, tawag dito. Yun, kaong. So dito walang tumubo. Ito kalamansi. Natumba lang.
Yun, hindi mabangon na. Wala kasing nagbabantay dito. So yeah. Maganda sana may nagbabantay. Dito walang kalamansi. Hindi ko alam bakit namatay siguro. So ito kalamansi. So after two years, tumubo na sila. Ito may kaong din. Kaong. So kahit pa paano may paisa-isang nabuhay na kaong. Purpose ko lang naman yan para makapagbuhay tayo ng pantanim, binhi. Ito naman kalamansi. So yun, kalamansi. Dumadami sila. Tumataas, mataas na. Ito kalamansi. Magbubunga na siguro to. Ito, yun. Yung mga iba mayabong eh. Ito, oh, malalaki. Halos five feet na. Dito. Kalamansi. Wala nang nyug dito ah. Namatay siguro. Pero dadagdagan natin. Ito oh, mangrove, swa, mangrove, swam, uh, mangrove fruit tree or kulaban ng tawag namin. Hindi ko alam kung yan yon. Parang kakaiba eh. Flower. Hindi ko alam kung kulaban yan. Ito. So, ang daming bunga ng kalamansi oh. Oh, ito yung kalamansi mo manaron, no? Yabong. So, kung marunong lang sana yung tagapag-alaga noon. Kakapera na tayo dito. Dami oh. Daming bunga. So, yun. Oh. Ito kalamansi. Dami na buhay. Kalamansi. Kalamansi. Ito kalamansi oh. May nabuhay na mahogany. Mahogany. Tanim pa namin ng tatay ko dati. Dito sa fishpond, pwede okay lang magtanim ng mahogany kasi kapag sa ano, sa patag sa likod ng bahay, wala, ah, papatay niya yung mga ano, katabing puno. Eh dito, tambak lang naman ang so ayan, kalamansi. Hanggang dun siguro to. Pero titingnan natin. Ayan, may fire tree dyan. Tindalo daw yan. Tindalo. So balik na tayo.
Oh, ganda palang tignan kapag may tagalinis ka na ano. Si Kadong ang naglinis dito eh. So minsan madami siyang trabaho, nagpapakain ng manok, rabbit sa bahay. Hindi niya siguro maasikaso. So dalawa yung mahogany oh. Wala yung itak kasi. Nandun sa kabila. Ito na. Oh. So may dalawang mahogany dito oh. Meron pa dyan oh. Mahogany. So yun. Gandang tignan oh. Puro kalamansi hanggang doon. Kung may pagkakatiwala lang talaga masipag, maganda siya na dito. Pera. Malaking pera na to sana. Nyug, kalamansi. Kumbaga nakikinabang lang dito yung mga magnanakaw. I-update din natin yung tanim natin na nyog sa kabila. So ang target natin ngayon, baka naman makapagtayo tayo ng uh, makapagtanim tayo ng ilan. May akasya. Tanim ko to dati, buto lang. Makapagtanim tayo ng one hundred fifty. So fifty na yun ay tanim doon. Problema, arawan yung mga kasama natin na ayaw magtrabaho. <laughs> Arawan pero ayaw na magtrabaho. Ay, nakabwisit lang. Eto pala meron dito. Pero hindi na siya lumaki. So dito. Oh. So eto, lilinisan ko lang to. Eto, tinanggal lang natin yon. Nakasabay niya na, na puno. So eto, kalamansi. Fishpond naman dyan.
Eto natumba. So etong fish pond na to, four hectares. Ang style dito lang sa paligid ng natambakan, may waterway dito sa paligid ng fish pond. So kung naka ganyan yung nyog, pwedeng sungkitin yung mga bunga kahit buko, tatama sa tubig, hindi siya mababasag. So ito yung sinasabi ko na patatambakan natin kapag nagkapera tayo. Eto, ah, gagawin natin na isang ano yan sa loob, ah, pag-aalaga ng bangos, di kaya sugpo, tatanggalin yung tambak dyan sa gitna, tatapon doon. So luluwag siya, mga ano siguro siya, thirty meters kapag pinaayos. Gagastos dyan ng mga fifty thousand to seventy-five thousand. Tapos kapalibutan ng net na thirty thousand, di one hundred thousand. Tapos thirty thousand yung bangus na fry. Tapos one hundred thousand yung pampakain. So more or less gagastos ng two hundred fifty thousand para pwedeng maglagay ng bangus na ten thousand. Kasi malalim yung hukay niyan. Bako ang tumira. Ang tatanggalin lang para lumuwag yun tambak dito sa gitna. Kasi parang waterway ito eh. Magkatabi na waterway. So malalalim yan hanggang doon. Ah, ano yan, mga one hundred forty ang one hundred forty na haba meters. Ang lapad niya, ah, forty to fifty ang lapad niya kapag natam-, natanggal yun, forty to fifty meters ang lapad niya pag natanggal tong tambak dito sa gitna. So yan yun, pwedeng pag-alaga ng bangus dito kasi hindi pwedeng mag-alaga dahil may butas doon, may butas pa dyan. So kung maglalagay ka lang ng kusa dyan ng bangos, makakawala lang. So mas magandang gumawa ng fish pond sa loob ng fish pond, <laughs> tapos lalagyan ng net para safe. Kasi nasubukan ko na dati, nag-alaga sixteen thousand, buhay lahat. Kaso nga lang sa gitna. Diyan din, diyan din ako naglagay dati. Kaso nga lang, nung malapit na ibenta, pinakawalan namin, pinakawalan ng tatay ko. Yun, may nakita silang butas, nakawala lahat. Pero at least may dumikit pa rin dati ata na fifty to one hundred thousand na napagbentahan, pa unti-unti na lang. Hindi na katulad dati nung inalaga nila, yung sixteen thousand na bangos. Buhay lahat. Nabili kong fry lang na maliliit, yung dalawang piso isa. So, yun ang fish pond. Kailangan may puhunan. Mga two hundred to two hundred fifty thousand. Pwedeng pagkakitaan kasi hindi na to sina, na sasampa ng ano eh, ng ng tubig kapag malakas yung ano, yung bagyo or maulan. Hindi ito umaapaw. Dito banda lang yun umaapaw. Dito yun malalim. So naka-insure pag ano, may puhunan ako na two hundred fifty thousand. Pwede tayo maglagay dito. Ito yung patal-, palalagyan ko ng tambak hanggang doon. Kaya nga sinabi ko fifty meters by one hundred forty meters. Panlalagyan natin ng twenty thousand, ten thousand to twenty thousand na bangos. So yun lang po. Ito yung, uh, ano, bumalik na tayo dito sa bahay. Uh, bahay kubo natin dito sa fishpond. Mangunguha pa tayo ng nyug para madagdagan. Ang target ko one hundred, one hundred fifty ang maitatanim na buko sa kabila. May mga ilang, ilang buko doon pero konti lang. Yung mga maliliit pa na buko. So papalitan natin. Yung mga buko dito medyo okay. Malalaki ang bunga. Katulad niyan. Ito tabi ng bahay. May buko din. So para double purpose. Dito nagtanim din dati dito ng ano, kalamansi. Titignan natin kung may nabuhay. Mas malalaki doon eh. Mas malaki doon. Yun doon tayo galing. Doon. Kasi yung araw nasisinagan. Dito kaya yung papuntang uh, east. East naman. Ito kasi papuntang south. Ay ano, south nga yung direction niya. Pagtanghali, pag ganyan. Ito, ito papuntang east. Diyan kasi sumis, sumisikat yung araw. So, puntahan natin. Ito kalamansi maliliit. Tignan mo. Hindi siya naarawan. Kumbaga, andyan oh, maliliit. Hindi kasi malinis eh. Kumbaga yun umaga, naarawan sila ng konti. Tanghali, konti rin, hapon konti rin dahil natatakpan sila ng nyog. Hindi katulad doon, umaga pa lang, naaarawan na. Naarawan na yung kalamansi. Tanghali, nasisilungan sila. Pero pagdating ng alauna, alas dos, dyan na naman naarawan na. So, may tuog tayo oh. Dyan. Sa dalawa, sa kakaong, tatlo, tuog. Pangatlong tuog yan. So, tayo pa lang yung dito, kukunin natin lahat yan para itanim natin doon sa fish pond number two.
Ito yung malaking tuog. Survival of the fittest sila. May kalamansi sa tabi. Tapos itong tuog, mga almost six feet na. Napakayabang dati dito. Kaso nga lang hindi nalilinisan. Yan, kalamansi. Oh. So dito banda, yung pilapil natin or tambak natin na papunta sa east ay ano, mas maliliit. So may tuog dyan. Ito, sayang. Sayang oh. Namatay lang. Hindi nabangon. So may ano pa, ipil, tindalo. So halos kamukha ng yung kahoy na yan. Ah. Pero hindi ko alam kung anong kahoy yan. Pero eto, tuog. So, yun. Matibay ang tuog din. Napansin ko, yung mga tanim ko sa bahay, bumagyo, natumba lahat yung mga tabi nilang puno, pero siya hindi. Meron din dati halos dito, magkakatabi ta. Hindi ko lang nasusundan. Eto may ipil tayo. Ipil in siya bihuga. Etong baisan to, pinapatay niya rin ata yan. So lilinisin natin. So dito kalamansi, ito naarawan. Ipil. Titignan ko yun. May malaki ako dating ano dito eh. Ah, uh, kaong. Ito dungon, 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 dungon ata, dungon late. Ito yun mahogany, medyo mataas na. May nara din din dyan. Tanim namin ng tatay ko dati. Ito nara. So magandang nara. Tingnan nyo, ang nara at saka mahogany, mas mabilis lumaki ang nara. So yun, ayaw maniwala na ang nara daw mas mabagal. So ayun yung puno ng nara oh. Mga five by five inches ng diameter.
Samantala yung mahogany, five inches na sana. Ito yun, ano. Kumpara doon, siguro mga three, three inches ang diameter nun kumpara doon sa Nara. So mas mabilis lumaki ang Nara kaysa mahogany. Problema pa sa mahogany, papatayin niya yung mga puno na nasa sa tabi niya. Kaya tignan nyo, malinis. So may kalamansi dito, wala na. Natabunan na ng vine. Ito yung mga malalaki natin na ano, na tawag dyan, yung kaong. Kailangan malinisan to. So hanggang dito na lang po. Bye bye po. Yung fishpond natin, dito tayo. May net dyan, may net dalawa sa ilalim ng tubig. So bye bye po <laughs> ulit eh. Yun yung mga nyog. Nyog. Medyo maliliit. Sige, bye bye po.